Ating presyuhan, pre.
Mataas ba ipon?
Mataas eh. 360. 400.
400.
350. Ay, dyan po yan, 400 natin.
350, 400, 360 po, no, ang presyo po ng hipon. Ito po yung malalaki na po, no. Ganyan kalalaki po yung hipon. Eh, dalaga, mas dalaga pa sa jowa mo, ah.
Dalaga, dalaga. Kay Boss Jason yan.
100 yan per tumpok, no?
100 na lang po, tumpok.
Shoutout mo nga to.
Si, nakalimutan.
Shout out pala sa family Bayon.
300, ay 280. 280 na lang. Kaya shoutout sa MBB. Ayaw nyo ba?
So mga presyo po natin dito, no, yung balsa galunggong po, 160 po ang per kilo. Tapos meron po alimango. Magkano kilo niya, idol?
1,000.
Ganda ng alimango, babae, oh. So 300 pesos po ang per kilo ng alimango.
Oo, 300 lang. Walang
Mamimili, Boss Lando! Jerry si Boss Lando, Jero. Ay na si Jerry! Fighting Jerry!
Shoutout sa'yo, Jerry, at nakita na rin kita.
Ayun o, ang leader ng pamilya Bantute.
Shoutout sa pamilya Bansot.
Sugpo, ito, so.
Ito po, hipon dagat po, 240 po ang per kilo. Ito mga tinitinda pong isda rito. Asa, no? At sari-sari pong isda. May bakoko, merong hasa-hasa, torsilyo at hipon.
Wala nang kakao.
Magkano kilo mo hasa-hasa, boss? Oh, so 300 pesos po ang kilo ng hasa-hasa. Sariwang sariwa po yung hasa-hasa. Ito po, oh, papa. Sariwa po ang hasa-hasa, no? 300 kilo po. Dito po sa Malabon Fish Market. Ang bak 160 po yan. Oh, 160. Ang ganda po ng yellow pin tuna. So, isang magandang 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 umaga po sa ating lahat at sa ating mga kababayan at OFW na sa ibang bansa po, no? So, nandito pa tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang mag-update pong muli sa inyo ng kalakaran at sitwasyon ng bentahan po ng mga isda po dito sa Malabon Fish Market, no? So, welcome po kayo kay Boss Lando Explorer, no? Tara, let's go!
So, ganito po ang karami ang mga namimili po ngayon sa Malabon Fish Market, no? <clears throat> So, tignan natin mga presyohan po ngayon dito sa Malabon Fish Market.
Kuya, wala na, yan na lang.
Saan?
120 po.
Hindi kaya sa sandaan.
20, bibigay ko kayo.
Ha?
20. Pero sa dati 5. 120 bibigay ko.
Uy, ayun, ito naman si Kuya.
Binablog na naman ang aming paninda.
Ano yung ating presyuhan, pre?
Mataas ba ipon?
Mataas eh. 360. Ah, 400.
400.
350. Ay, dyan po yan, 400 natin.
350, 400, 360 po, no, ang presyo po ng hipon. Ito po yung malalaki na po, no. Ganyan kalalaki po yung hipon. So, magandang klase po yung hipon po natin ngayon at sariwang-sariwa po, no.
Pala na ano ko eh, nakikita ko dito eh. Alin?
May dumaan kanina, vlogger.
May dumaba din na?
Oo, wala akong kumakain eh.
Oo, kumain wala kanina eh.
<laughs> So, ikot muna ako, boss.
Sige. Hello! Mga kabubo!
Ha?
President! President!
Hindi kumapit ka, be. Patong mo yung paa mo na.
Oo, sandaan, sandaan. Sandaan, bilyasan.
O, gulyasan po, 100 pesos po, dalawang piraso.
Dalawang piraso.
Tapos merong salmon, 100 po ang tumpukan.
Salmon.
Alimasag. Malaki ng alimasag, oh.
Yan lang, 250.
Oh, 250 po ang per kilo ng alimasag.
Ang tagal ng ano, t-shirt ah.
<laughs> Kahapon pa yun, ah.
Wala pang t-shirt.
Wala pa, di pa tayo nasahod eh.
Plastic. May, pinabili ko.
Boss, salamat.
Hoy, dalaga, dalaga.
Uy, dalaga, mas dalaga pa sa jowa mo ah.
Kay Boss Jason yan.
100 yan per tumpok, no?
100 na lang po, tumpok.
Shoutout mo nga to.
Si, nakalimutan.
Shoutout pala sa family Bayon. 300, ay 280, 280 na lang. Kaya shoutout sa MVP. Ayaw nyo ba?
So mga presyo po natin dito, no? Yung balsa galunggong po, 160 po ang per kilo. Tapos meron po alimango. Magkano kilo niya, idol?
1,000.
Ito ng alimango, babae. Oh. So 300 pesos po ang per kilo ng alimango.
Oo, 300 lang. Walang 800, prank lang yun.
So punta po kayo dito sa Malabon at mura po yung alimango, no? 300 pesos po ang kada kilo po.
Sige na, pwede na maging 150 kilos. Sa video lang naman eh.
<laughs> Dapat pero dito ang tulingan, no? 120 po ang kada kilo po. So ang dami po nating mga kababayan na namimili po. Boss, salamat!
Agnes, tsaka pambukas.
Alimango.
Ayan, alimango. Alimango, alimango, malaki kinikita.
So dito po ang kiluhan po ng hipon ay 350 po.
Kuya! Hindi ka ba mamimili, Boss Lando? Jerry si Boss Lando, Jero. Ay na si Jerry. Fighting, Jerry.
Shoutout sa'yo, Jerry, at nakita na rin kita.
Ayun o, ang leader ng pamilya Bantute.
Shoutout sa Pamilya Bansot.
Sugpo, ito, so.
Ito po, hipon dagat po, 240 po ang per kilo. Ito mga tinitinda pong isda rito, no? Bubuli. Next week.
Hoy, baka di ka mamili, Kuya Lando, ah.
Next week.
Next week, ha. Alam mo na, Kuya Lando.
<laughs>
700, di ba? Lagi kami nanonood sa'yo.
Thank you.
Uy, 100 na lang!
So salmon, no, 100 pesos po ang kada kilo, no. Tapos tawilis, 80 pesos po kada kilo. Alimasag at balsa galunggong.
50 lang to, 50! 50 lang. 50 lang kuya, kuya. Nay, kami tilapia na yun. Tilapia, bossing. Hi, vlog.
So asuhos po, 180 po ang kilo. Tapos chabeta, 150 po ang kilo. Asuhos. So may tinda rin po dito ang hasa-hasa, no? At sari-sari pong isda. May bakoko, merong hasa-hasa, torsilyo at hipon.
Wala nang kakao.
Magkano kilo mo hasa-hasa, boss? Oh, so 300 pesos po ang kilo ng hasa-hasa. Sariwang sariwa po yung hasa-hasa. Ito po, oh, papa. Sariwa po ang hasa-hasa, no? 300 kilo po. Dito po sa Malabon Fish Market. Ang bangus po, 150.
Sandaan, ay 120 na lahat yan.
Tapos, 180 pesos po ang torsilyo. Sariwang torsilyo. Hello!
Hey, shout out! Boss Lando! Mapagmahal!
So, dito po may tinda pa rin po siyang balsa galunggong. 150 po ang kada per. So, pakita ko lang po sa inyo, no? Sobrang dami na po ng tao dito sa Malabon Fish Market. Ganyan po karami ang mga namimili po ngayong
Bukas na lang kay Jerry
Malapiesta po ngayon dito sa Malabon, no?
Boss Lando!
So dito po meron po ang kilo ng hipon, no? 300 pesos po. 300 po ang kilo po ngayon ng hipon. Alright, no? So ganito po ngayon ang sitwasyon po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang dami na po ng tao. May mga alimango pa rin po rito, no? Yan po yung mga presyo po natin ng isda dito sa Malabon Fish Market, no? So may mga nakataging na po na mga price, no? Ang kiat-kiat po natin ay 50 pesos po ang isang fishnet. Tapos ang ubas po ay kalahati ay 50 pesos po, no? So stable pa rin po ang kanilang presyo ngayon po dito ng mga prutas. So ito naman po yung mga gulay po dito, no?
Katawan niya po. Opo, backbone.
<clears throat> Tapos dito po ay may manok, no?
Opo, leeg. Ay,
Ang leg po ay 80 pesos po, no? Ang kada plastic. Ang pakpak po 130.
backbone.
Backbone ay 100 pesos at may atay balon-balonan din po na sa halagang 140 po ang isang plastic.
Malalaki kasi eh, kaya 1.
Tapos may tahong po dito, no?
Siya nasa
Magkano isang tabong tahong?
Sandaan po.
O, 100 pesos po ang isang tabo, no? Yan, hindi na po kayo magtatanong kung magkano po yung presyo ng kanilang mga gulay, no? May mga presyo na po nakalagay na tagging.
Kuya, ano daw page mo, kuya?
Boss Lando Explorer.
Sa Facebook ka ba?
Meron akong FB tsaka YouTube.
Salamat. Boss Lando Explorer. 100 pesos po ang kilo ng tilapiyang Batangas.
Ay, boss.
Wala ka ngayong tilapiyang Pampanga.
Oh, mataas ang ano eh, hindi kaya
Mataas ba ang demand ng tilapiyang Pampanga ngayon?
130, hindi kaya makapagsabayan dito.
Ah, 130.
Mamatay.
So dito, 100 pesos lang po. Oh.
Ang sariwa, oh.
Tilapiyang Batangas. Boss, salamat! Yan, 160 po, no? Medyo bumaba po ngayon ang galunggong natin. Kung nakaraan po tayo nagtalong dito, 200 pesos po ang kada kilo. Yan po mga nasa ibaba po ay 100 pesos po ang kada plato, no? Tapos may tumpukan din po dito ng hipon, no? Sa halagang 50 pesos. Ayan po. Tapos ang kilo po ay 260. Ang katabi po ay 320. Tapos meron din pong yellow pin tuna, no? Ang yellow pin tuna ay alamin po natin ang mga presyuhan. Boss, magkano na yellow pin mo? Ganda ng yellow pin tuna, oh.
Buo lang to, boss, daing. Gitna lang.
Tapos meron po ditong bangus, no? 120 po ang isang piraso. So pwede kang mamili ng bangus kung ano yung gusto mo, no? Kung mataba ba o ano.
Hey, boss, gagawin, boss. Come on. Kailangan.
Boss, magkano tuna mo?
180, boss, 180, ay, 160.
Ah, 160 po ang yellow pin tuna, oh. Ang ganda ng tuna, oh. 160 po yan. Oh, 160. Ang ganda po ng yellow pin tuna. Boss, salamat. Oh, shout out sa'yo, idol.
Gagawin, boss.
So dito po, oh, meron pong bangus dagupan, 3 piraso po, no, ang nasa isang plato, 120 po ang presyo. Tapos may galunggong po dito, oh. Ayan. 100 po yan kada tumpok. Tapos hito, alimango, alimasag.
Ang ganda ng alimango, oh. Kano kilo dito, boss? So 400 po yung kilo ng alimango, no? So sa mga naghahanap po ng alimango, no, dito lang po sa Malabon Fish Market ay may makikita po kayo, no? Hindi po stable ang kanilang mga presyo. Minsan mababa, minsan din po ay mataas, no? Kung talaga natatakam po kayong kumain ng alimango, dito lang po, punta lang po kayo sa Malabon Fish Market at makakabili po kayo ng alimango. Boss, salamat! So dito po ay meron din po mga tindang tumpok-tumpok na isda sa halagang 50 pesos po, no? May maiuulam na po kayo. Ayan, no? Madami na po yan, salay-salay po, no? Ito halagang 50 pesos po. At yung nandito po, 100 pesos po ang tumpok, no? Maramihan na po yan kapag bumili po kayo sa halagang 50 pesos po. Yan, kada isang piraso po, 80 pesos po ang isang piraso ng bangus. Tapos dito po sa kabila, 70 pesos, no? Dito, 120 po ang dalawang pirasong bangus dagupan. Salamat! Yan po, tumpok-tumpok din po dito sa halagang 50 pesos. Tawilis po yan. Tapos alamang po, no, 20 po ang tumpok. Ayan, mga tumpok-tumpok na po ang isda ang makikita nyo po dito sa Malabon Fish Market, no. Ayan, may mga yellow pin tuna, gulyasan. Ayan, no. Tapos may mga galunggong din po dito.
Oy, shout out mga pukdol!
Shoutout nga pala sa mga tindero-tindera natin dito sa Malabon Fish Market, no. So talaga nagtsatsaga sila na maghanap buhay para din po sa kanilang mga pamilya. Araw-araw po silang nandito na nagbebenta po ng mga isda. Yan, mga salmon po, 100 pesos po yan ang kada plato.
Murang-mura lang isda dito, mga idol.
Murang-mura po dito yan sa Malabon.
Dito na kayo bili.
So sa hindi pa po nakakaalam, no, subukan niyo pong dumayo po rito sa Malabon at marami rin po kayo mapagpipili ang mga isda at mabibili po dito. Yan.
So dito po may mga presyo na rin po, no? 130 po ang kilo po ng isdang bubuli, no? Shoutout sa iyo, boss. Ayan, may mga tinda po, oh. Ayan. Tapos dito rin po ay ang kada kilo po ng pagi ay 120 po, no? Tapos ang ulo po ng tanigi, 150 po ang kada kilo. Lapu-lapong sariwa. Ayan po ang tinda po ni nanay.
Oh, sige, ayan. Ayan, oh. Ayan, oh.
Ayan.
Gaganda ng isda namin, oh.
Ang ganda po ng isda nila dito. Makita naman po natin yung laman eh. Ayan po, oh.
Oh, ayan. Lapu-lapu. Ayan yung laman.
Tapos ayan po, lapu-lapu po.
Ito po, lapo, lapo.
Ayan, lapu-lapu, no?
Pwede po na po kayo rito.
Ayan, punta na po kayo dito sa Malabon Fish Market, no? Sa hindi pa po nakakaalam, murang-mura po ang mga isda dito ngayon. Boss, salamat. Thank you. Boss, salamat, boss. Ayan, may mga yellowfin tuna rin po dito, no? Tsaka mga ulo ng tanigi. Tapos may bangus din po dito, no? Tumpok na po, 3 piraso po ang laman ng isang plato.
Sariwan-sariwa naman yung galunggong, oh.
180 na lang galunggong, 180. Wala na
Balsa, galunggong.
Pili mo ako, kuya, yung hindi ito. Tignan kanina na hawak ko maganda yun.
So dito rin po may mga price tagging na rin po naman nakalagay, no? Yan po yung mga presyohan po nila dito sa gilid po ng Malabon Fish Market. So ang yellowfin tuna po dito, ang kada kilo po ay 200 pesos. Tapos yan po yung mga presyo po ng mga hipon po dito, no? Mga sariwang hipon.
Boss, wanted. Sige, boss, biyagay.
So tilapia Batangas, no? Alright. So dito naman po tayo sa kabilang side ng sa papasok po ng fishport, no? May mga tinda rin po dito mga bangus.
Daing. Tapos yung mga seashells din po dito, no? Mga binebenta rin po dito sa Malabon Fish Market, no? Yan, suso. Masarap po yung gataan.
Did you already ask the permission before you do that?
So dito po mayroon pong green bangus na tumpukan, no, sa halagang 150 pesos po. Tatlong piraso na po yan. Tapos tumpok din po na salmon, 100 pesos. Shoutout sa'yo, ate. Ayan po, oh. 120 po ang kilo ng tilapiyang Batangas at may pandaing din po, no? 140 ang kada kilo po rito. Baka may hahanapin ka at mananawagan ka.
Sabi ko, shota ko, tangina niya. Yung shota niya, naglayas daw.
Naglayas ba yung ano mo? Nako. Mahalin mo kasi para hindi maglayas.
Sa kabilang bahay na.
Sa kabilang bahay, nandito na siguro yan, no? Shout out po sa'yo, nanay. Good morning po, good morning. Ayan po, mga presyo po na ano, no, ng kanilang paninda po rito sa Malabon Fish Market, no. So ang hipon po ay 350 po ang kada kilo, tapos ang pusit itlogan po ay 400 po ang kilo. 480 po ang kilo niyan.
Masarap yan.
Kuya Lando, si Kuya SPS, nung ano, nung sa araw.
Ah.
Lumapit siya dyan, alas 10 ng gabi.
Sige, te, salamat. Nay, salamat po. So, yan po, 50 pesos po, no? Maramihan na po yan, no? 50 pesos po ang tumpukan. Salay-salay po, makakabili po kayo sa halagang 50 pesos po na tumpok-tumpok po, no?
Kwenta, madami na, 50 lang oh. Pampangat, maganda. Sige, sige, sige.
Alright, so ang dami pong tao rin namimili po ngayon dito, no? Sigurado next week po ay dadagsa po muli ang ating mga mamimili at mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market, no? So sa mga kababayan po natin na gusto pumunta po rito, no, sa Malabon Fish Market, maraming marami po kayo mabibili po dito na sariwang mga isda. Talagang Masusubukan mo ang iyong bulsa dahil sa dami mong pagpipiliang mga seafoods dito sa Malabon Fish Market, no. So hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay po ng video ko na kay Boss Lando Explorer, no. So shout out po muli sa inyong lahat at hanggang sa muli po at sa pagbabalik po muli dito ni Boss Lando Explorer. Magandang magandang umaga po muli at mabuhay po kayo. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!